Magandang oras na naman sa inyo lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. May properties ang aking asawa sa pagkabinata. Pero natapos mahulugan ang property na yon nang kami ay mag-asawa na. Ngayon po, yung property na yon ay ang status ay single. Magastos naman kung magpa-change status at sabi ko, huwag na lang. Tama po ba na huwag nang i-transfer? May anak kaming isa. May karapatan pa rin ba ako at ng aking anak if ever may mangyari sa amin? May karapatan po ba ako sa nasabing property o yung aking anak? Kasi sa lahat naman, lagi kong sinasabi sa mga properties namin na okay lang na wala sa akin basta yung anak namin mapunta ang mga property. Hindi ko alam ang takbo ng isip ng aking asawa. Masyado po siyang malihim. Sana po masagot ninyo ako. Salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ang tanong ng ating viewer ay kung meron siyang karapatan sa property na kinuhang hulugan ng kanyang mister nang siya ay binata pa. Ano ang nakasaad sa batas tungkol sa tanong ng ating viewer? Ito ang sabi ng Family Code, Article one one eight, Property bought on installments paid partly from exclusive funds of either or both spouses and partly from conjugal funds belongs to the buyer or buyers if full ownership was vested before the marriage, and to the conjugal partnership if such ownership was vested during the marriage. In either case, any amount advanced by the partnership or by either or both spouses shall be reimbursed by the owner or owners upon liquidation of the partnership. Nangangahulugan na ang ari-arian na binili ng installment at bahagyang binayaran mula sa eksklusibong pondo ng alinman o parehong mag-asawa at bahagi mula sa conjugal funds ay pag-aari ng namili o mga namili kung ang buong pagmamay-ari, yung ownership ay ipinagkaloob bago ang kasal. Pero kung ang hulugang property ay vested o pinagkaloob sa panahon ng kasal, ito ay conjugal partnership. Sa alinmang kaso ng ating binanggit, ang anumang halaga na ibinayad ng alinman o parehong mag-asawa ay dapat na ibalik, bayaran ng may-ari o mga may-ari sa pag-liquidate ng conjugal partnership. Halimbawa, nang binata pa si Peter ay kumuha ng motor na hulugan at ang Certificate of Ownership ay ipinagkaloob sa kanya habang siya ay naghuhulog. Nang nag-asawa si Peter, hindi pa tapos na hulugan ang kanyang motor, kaya silang dalawa ng kanyang asawa ang nagpatuloy na naghulog ng nasabing motor. Ang nasabing motor ay mananatiling pagmamay-ari ni Peter, pero kung anuman ang inihulog mula sa kanilang conjugal partnership o mula sa kanyang asawa ay dapat na ibalik ni Peter sa kanyang asawa kung ang inihulog ay galing sa kanyang asawa. O kaya ibalik sa conjugal partnership kung ang pera na inihulog ay galing sa kanilang conjugal partnership. Pero kung ipinagkaloob naman ang ownership sa panahon ng kasal ni Peter at ng kanyang asawa, ang ownership ng property ay sa conjugal partnership. Hindi ito pagmamay-ari ni Peter. Ngunit kung anuman ang inihulog ni Peter nang siya ay binata pa at kahit nang siya ay kasal na, dapat na ibalik sa kanya, ibalik ng conjugal partnership. Sa madaling salita, ang property na hulugan na nakuha bago ang kasal at ipinagkaloob ang ownership sa pagmamay-ari nito bago ang kasal, ito ay pagmamay-ari ng asawang kumuha ng hulugan. Pero dapat na i-reimburse, dapat na ibalik ang anumang inihulog ng kanyang asawa o inihulog mula sa kanilang conjugal partnership. Pero kahit na ang hulugan ay nagsimula bago ang kasal, pero ang kontrata ng bilihan ay ginawa at pinagkaloob ang ownership sa panahon ng kasal, ang ownership ay sa conjugal partnership. Ngunit, dapat na kung anuman ang naihulog ng asawang uh, naghuhulog nito, dapat na ibalik sa kanya. Tungkol naman sa kanyang tanong kung meron siyang karapatan o ang kanyang anak sa hulugang property kung may mangyayari sa kanyang asawa. Ang sagot ay nasa Chapter three, Article nine ninety-six ng Civil Code. Ito ang sabi ng nasabing article. If a widow or widower and legitimate children or descendants are left, the surviving spouse has in the succession the same share as that of each of the children. Kung ang isang balo o byuda at mga legitimate na anak o apo ang naiwan na buhay, ang naiwang asawa o yung surviving spouse ay may share na mana na katumbas katulad ng sa bawat isa sa mga anak. Halimbawa, kung ang namatay na asawa, ang kanyang naiwan ay ang surviving spouse, ito yung asawang babae o yung byuda at may dalawang anak. Ang kanyang property o yung kanyang estate ay nagkakahalaga ng six hundred thousand pesos at wala siyang iniwang utang. Itong six hundred thousand pesos na ito ay pantay na hahatiin ng kanyang dalawang anak at yung kanyang nabubuhay na asawa o ito yung byuda. Tatlo silang maghahati sa six hundred thousand pesos, kaya ang bawat isa sa kanila ay may share na two hundred thousand pesos mula sa estate ng namatay na asawa. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!